Hello, hello mga kabebe, magandang buhay po sa lahat. Ako nga pala yung duckgirl nyo, yung duckgirl ng Bukidnon. At ito nga mga kabebe, simulan po natin sa magandang umaga po sa lahat po. Ito nga po mga kabebe, andito po tayo sa area po natin kung saan po yung mga alagang itik natin ay andito po talaga sa area na to mga kabebe. At yun nga mga kabebe, nakikita nyo naman po yung mga itik natin ay andun lang po sa mga likod ko, tumitingin po sa akin. At yun nga mga kabebe, update tayo ulit ngayon tungkol sa mga itlog po ng mga alagang itik natin mga kabebe. At ito nga po yun mga kabebe, medyo may nakikita akong hindi ko alam kung marami or konti lang po. Yun nga mga kabebe, at ito na po. At ito na nga yun mga kabebe, may nakikita na po kayong mga itlog dyan, mga puting ginto po yan ng mga alagang itik natin mga kabebe. Kung saan po ay yung <laughs> ay yung nakakatuwa lang mga kabebe kasi nga finally ilang ilang buwan din akong naghintay mga kabebe na mangingitlog po yung mga alagang itik ko po. At yun nga mga kabebe, finally parang akong yung pakiramdam na maiiyak ka talaga mga kabebe kasi nga sa araw-araw mo pa naman laging pumupunta dito, init, ulan, yung ganun mga kabebe ba, yung tinitiis mo lahat, yung pagod lahat. Then finally mga kabebe, masasabi ko talagang nawala lahat ng pagod ko, yun bang disappointment, yung ganun mga kabebe. Yung pang MMK story <laughs> na ako ngayon. Yun nga mga kabebe, naiiyak talaga ako mga kabebe. Sobrang natutuwa talaga ako. Thank you Lord God kasi nga finally, nakikita ko na din yung mga <laughs> puting ginto. At ito na po yun mga kabebe. Nakakatuwa lang talaga siya mga kabebe. Kasi nga, darna! <laughs> Hindi, yun nga yun mga kabebe. Kasi nga ay, ang tagal ko tong hinintay mga kabebe bago ko, dati nung hindi pa nangingitlog po yung mga itik ko po mga kabebe, sinabi ko talagang ayaw ko nang mag-itik, parang yung nawawalan na ako ng gana. Tapos finally ganito po yung mangyayari. Yung iba talaga yung pakiramdam mga kabebe, yung hindi ko mapaliwanag. At dito nga mga kabebe, nakikita nyo naman yan, yung mga puting ginto po yan, yung andyan oh, nakakalat lang po sa likod ko. Yung, hey, kahit alam kong maliliit yung iba, pero at least mga kabebe, nangitlog na talaga yung mga itik natin. <laughs> Dito no, lulunukin ko na. Ibang itlog na yung lulunukin ko. Ah! Chesmes. <laughs> Yun nga mga kabebe, ito na po yun mga kabebe. Yan na po yun.
At yun nga mga kabebe, may nakikita pa rin po tayong maliliit po na itlog mga kabebe. Ito po yung unang itlog po ng mga itik natin mga kabebe. Sa tagal-tagal ay sa araw-araw po na pamumulot ko po ng itlog mga kabebe. Ito po yung pinakamaliit mga kabebe. Sobrang liit po niya mga kabebe. Kasing laki na po siya ng pogo. <laughs> Yun nga mga kabebe, nakita nyo naman po yung mga itlog po natin mga kabebe. Ito po yung itlog niya ngayong araw na mga kabebe. Marami pa din pong hindi nangingitlog na mga itik natin mga kabebe. Pero araw-araw po siyang dumadami, tumutubo. Araw-araw po siyang nadadagdagan po yung mga itlog po ng mga alagang itik natin mga kabebe. At yun nga mga kabebe, ito na yung maliliit mga kabebe. At ito na din yung medyo malalaki na. Ito. Napipilian na po siya mga kabebe. Pero ito mga kabebe, ito siya. Ito. Yan. Maliliit po to lahat mga kabebe. Yan, sobrang liit. Hindi po ito kukunin po ng buyer po natin mga kabebe. Kasi nga ay may standard din sila. Kasing standard ng love life mo. Yun nga mga kabebe, ito nga, tapos na nga tayo namulot ng mga puting ginto. At ito na yun mga kabebe, masasabi mo talagang swak na swak. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. Thank you for watching.